Hello mga ka-idol. So papalit tayo ng load side sa loob ng bahay. So napakadilim dahil nga binaba natin ang breaker. So ayan, dahil yung kuryente namin mga idol ay galing pa sa kapitbahay. So dahil kinabitan na tayo ng Meralco, ayan, madilim muna tayo kasi pinutol muna natin ang kuryente. So pero ingat pa ako dyan mga idol kasi kakalasin ko pa lang yung kuryente din sa may breaker. So napakadilim, baka kasi makapa ko pang may power at makuryente tayo. So siyempre ingat-ingat din tayo. So kapag natanggal ko na dyan mga idol yung power, eh siyempre lagyan natin ng tape para hindi natin masagi, hindi natin mahawakan. Mahawakan man natin ay may tape na siya. Yun, napakadilim. So sabi ko nga sa aking bunso dyan ay ilawan mo ako ng cellphone kasi madilim. Kaya ayan, no, cellphone ang gamit namin, flashlight, dahil napakadilim, hindi makita. Yun na. So ang tagal ko nga dyan mga idol dahil nga hindi ko alam dahil nagtitrip ang breaker. Dahil nung pinutol naman namin sa kuryente ay gumagana naman, hindi naman nagtitrip. So ngayon, nung kinabitan ko na ng load side papunta na ng bahay, pagtaas ko ng breaker sa main breaker ay nag-break. So ibig sabihin may problema. Kaya tinicheck ko maigi kung bakit siya nagbe-break. Kaya ayan, tinitingnan ko kung saan talaga ang galing ang may problema kasi nag-overload siya mga idol. Electric fan pa lang yung aking sinasaksak ay overload na agad. So ayan. So ang gawin ko dyan idol, tatanggalin ko na lang lahat sila dahil na palitan na lang natin ng breaker, baka sa breaker naman. Ayan. Yun, paulit-ulit ako dyan, paulit-ulit, ng paulit-ulit. So nagbi-break talaga siya. So ibig sabihin ay may problema talaga ang load niya pag hinahatak na yung kuryente. So imposible naman na sa electric fan kasi ang electric fan hindi naman sira. So yun lang talaga mga idol. So yung breaker ay palitan na lang natin ng bago.
Matigas lang kunin mga idol. Sobrang tagal na, kinakalawang na rin yung ano, mga screw niya. Kaya ayun, matigas. Tagal kong kunin yung ano, yung screw. So, kaya mga idol ay palitan na lang natin ang breaker. Napakadilim nga mga idol. So ayan, nagpailaw tayo sa cellphone. Para makita lang natin ang ating in-screw. So, yan na mga idol, oh. Diba, maliwanag. Kaso, flashlight ng cellphone. So, pero kahit maliwanag, medyo madilim pa rin kayo. Sa baba ang ano, kuha ng cellphone. So, ayan, itinaas ko na naman siya sa labas. Tapos, itaas ko rin ang breaker dyan. So, ayan, nagtitrip talaga siya. So, hindi pwede. So, ayan, ang gagawin ko na lang dyan mga idol. So, ano ko na lang yan. Palitan ko na lang siya ng breaker. So, tanggalin ko ulit lahat. Dahil na may problema talaga. Hindi pwede yung ganon. Kapag nag-break siya, kung hindi man sa overload, hindi dapat mag-break. So, okay naman ang wiring sa loob ng bahay. So, ayan mga idol, palitan na natin. Gusto ko dalawa ang breaker. Bukod yung sa ilaw, bukod din yung sa mga outlet para magamit.